Sinigang na salmon sa miso, pwede nang higupin, Snooky!
Yes, sir. Dalhin na ho natin sa ating mga kasama doon, Master.
Ay, tali ka, tara!
Tama na natin ang sabaw.
Ayan, ito, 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 ito. Alam mo, ito, masarap, masarap ang panga, Betong.
Bakit po masarap ang panga, Chef?
Eh, ikaw pag walang panga, hindi ka pag hindi ka makanguya.
Wow. Yung sa crab. Wait lang ah.
Oo nga naman.
Layo, sabaw, sabaw.
Uh, pwede ba ako muna ang mag-comment?
Oh, sige.
Oo nga pala, Chef.
Guys, hindi naman sa dahil ako naging sous chef ni Master.
Okay, Snooky. Yes, Master, yes.
Pero talaga ang sarap, ha. Sinigang na sinigang talaga. Oo, labas na labas talaga ang asim.
So, na-experience mo yung talagang pagod, pero nandyan naman yung uh, ika nga.
Next, sulit naman. Ang sarap-sarap po.
Yes.
Lumabas lahat ng flavors ng mga gulay, Master. Ibang klase ka talaga.
Salamat.
You are the best.
Salamat, Snooky. Thank you, thank you, Snooky.
Thank you po.
Tama yung asim, tama lang. Pero paminsan ako, para sa akin, gusto ko talagang maasim na maasim, eh, di ba?
Oh, yeah.
Kasi parang masarap yung feeling, di ba?
Oh, yes.
Yung buong katawan mo, asim na asim mo, nagigigil.
Parang gigigil.
<laughs> Pero ang, ang gusto ko dito, tatanungin ko lang, Chef, yung, yung mga gulay, sa huli mo na lang lalagay, di ba?
<laughs> Huli, oh.
Para hindi siya overcooked.
That's right. Last minute bago ihain.
Yun ang maganda. Uh, yun ang masarap dito dahil hindi overcooked yung vegetables mo rin eh.
Mustasa yan. Thank you. Crunchy pa rin. Thank you, T J.
Crunchy pa rin.
How about Louanne?
Yeah, Chef, eksakto. Pero minsan, alam mo, at tama si T J, yung gumuguhit na asim, alam mo, yung parang mauubo-ubo ka na sa sobrang asim, yun ang masarap, Chef.
Yes. Oo. Oh.
Pero ito, eksakto.
Thank you. Carlo.
Chef, ngayon ko lang na naranasan na okay pala ipagsama yung sinigang, Chinese, tapos may maanghang ka pa.
Yon. So, nandito lahat.
Galing. Sarap.
How about kay Betong?
Chef, oh my God.
Ah, yes. Nako.
Amazing.
Yes, salamat sa inyo mga Yumsters. Magpapatuloy pa ang Yummy Life kasama ang cast ng pinakabagong Telebabad series ng G M A, Genesis. Kita-kits Yumsters at kapit lang araw-araw dito sa Kusina Master, Sikreto ng Eksperto!
Kusina Master!